So ayan naman guys, dito tayo ngayon sa Bustos, Bulacan, kung saan tayo po ay maliligo dito sa napakagarang resort na ito mga kaibigan ko. Makikita mo, ayan yung aming mga kapatiran, yung aming mga kaibigan, kapatid sa Panginoon. So sama-sama kami ngayon mag-i-enjoy sa maghapon na ito. Time check, ngayon po ay alas 9 na ng umaga dito sa Pilipinas. Sobrang init mga kaibigan ko, kaya ayan, magpapalamig muna kami dito. Alam nyo guys, itong lugar na to, napakaganda kasi napakalawak. Hektarya ang lawak nito guys. So paalala lang sa mga may kasamang bata dyan, huwag ninyong hayaan na ang mga anak ninyo ay mawalay sa inyo ng malayo dahil baka sila ay maligaw. Yan, maliligaw sila dito guys dahil sobrang lawak ng lugar na ito guys. Malaki, hektarya guys yung resort na ito. So kapag ka nandito ka na guys sa loob ng resort, naghihintay na lang kami ng go signal pala dyan guys na tawagin kami dahil nag-head count pa kung ilang kami dahil magbabayad pa. So kung makikita nyo guys, kahit yung mga puno dito, hitik na hitik sa bulaklak, para kang nasa ibang bansa, para kang nasa Japan or nasa South Korea. So yan guys, dito napakarami ang puno sa loob. At alam nyo guys, sa sobrang lawak ng resort na ito, pwede siyang mag-accommodate ng daan-daang katao. So ganun kalaki ang resort na ito guys. Pero ang kinaganda pa dito guys, dahil ito ay bago lang, ibig sabihin hindi pa siya gamit na gamit. Yan. Siyempre maraming mga ano dito guys, mga empleyado, maraming trabahador para i-maintain yung kagandahan, yung kalinisan ng resort na ito. Kaya yung tubig niya, sakto lang, maganda. And mayroon pa dito guys paalon. Yan. May tinatawag dito guys na wave na malalaki. Ayan, kung nakikita nyo guys yung mga puno ay hitik na hitik sa bulaklak dito guys. So medyo mainit na guys yung panahon. Pupunta na kami doon sa aming destinasyon. Ayan guys yung pangalan, Galilee Ay Galilee Wonder. Ayan, resort, siyempre. Yan guys yung pangalan ng resort na ito. Dito guys yan located sa Bustos, Bulacan. Ayan, hindi sa Boston, US, kundi Bustos, Bulacan. Dito guys, so papasok na kami guys. Ito na, naka-entra na kami. Pagpasok na pagpasok mo dyan sa gate na yan guys, mayroon pang mga nag-i-entertain sa'yo na mga sumasayaw. So, ayan guys, so makikita nyo guys ang sobrang luwang. Hindi lang yan guys, sa likod niyan, dito sa harap na banda harap, ay napakalawak pa niyan. Sobrang lawak talaga nito guys. So, ginastusan po ito ng multi-bilyong piso para maipatayo ang resort na ito. So guys, mag-i-enjoy kami dito sa maghapon, no? So, dyan sa lugar na yan guys, mamaya dyan yung pa-wave. Ayan, magpapaalon sila dyan mamaya. So, inaabang-abangan na lang namin. So, nandito na kami guys sa aming pwesto. Meron din kaming kubo. Ayan, dalawa yung kubo namin na inukupa para magkasya kami. Ayan yung aming mga kasamahan, yung aming mga kapatiran na magbabautismo pa mamaya. So, kasabay ng aming pagsasaya, of course, yung bautismong gagawin mamaya. So, napakahalaga guys yung bautismo. Napag-usapan natin yung bautismo. Yung bautismo sa tubig, no? Yan po ay napakahalagang gawain kung ikaw ay isang Kristiyano dahil sinusundan natin yung yapak ng ating Panginoong Hesukristo. Ang ating Panginoong Hesukristo guys ay nagpabaptize din, no? Nagpabautismo din siya kay San Juan Bautista. Yan. So bilang pagsunod, bilang mga tagasunod ni Kristo, tayo din po ay kailangan mabautismuhan. Yan. Yung simbolo ng bautismo ay yung paglublob sa tubig. Ang simbolo niyan ay mababasa natin sa Aklat ng Roma, chapter 6 verse 3 to 4. Yan, patungkol sa bautismo na kapag ka ikaw ay binautismohan na, guys, ibig sabihin ikaw ay nagsisisi sa iyong mga pagkakasala, at ang paglubog sa tubig, ito ay sumisimbolo sa namatay ka na sa kasalanan, at ang pag-ahon sa tubig, ikaw ngayon ay may bagong buhay kay Kristo. So, iyan guys, yung pagbabautismo natin mamaya. Mababaw lang yan hanggang mga 3 feet lang yata yan or 4 feet, ganyan. Mababaw lang siya.
So dyan tayo mamaya pupwesto, dyan tayo magbabaptize mamaya. So napakagandang lugar ito guys, napaka-perfect na lugar. Kung gusto mo doon sa may mabato-bato na yan, ayan guys, mabato ay sos ang ano yan guys, at talagang mataas yung pagkakasalansa ng mga bato-bato na yan guys. Hindi lang natin maipokus masyado sa camera, pero talagang napakaganda ng ambience dito. Ayan, tuktok ng bato na yan guys, mataas talaga yan. So eto guys nga, dito na tayo. Tayo ay nagbabautismo na dito, na ang ibig sabihin ng paglubog sa tubig, ito ay ang namatay na rin tayo sa kasalanan. At ang pag-ahon natin sa tubig, yan ay senyales o tanda ng tayo ay mayroong buhay, bagong buhay kay Kristo. So ito guys, nagbabautismo muna nga tayo doon sa ating mga kapatiran na hindi pa nabautismuhan. At makikita naman natin yung kapaligiran, talagang napakaganda. So guys, yung bautismo, ano guys, hindi tayo nagbabautismo ng bata, no? Yung may gulang na, yung may sapat na gulang na yung ating binabautismuhan o binibinyagan, dahil pinapaliwanag natin yung kahalagahan ng binyag. Bakit kailangan siyang bautismuhan? So ano yung kahalagahan ng bautismo sa kanya? So kung maliit na bata yan, hindi niya pa malalaman kung ano ang kahalagahan ng bautismo. Kaya tayo po ay nagbabautismo na sa mga malalaki ng tao, may sapat na gulang na. Ayan siya guys, bago sila bautismuhan, pinapaliwanagan muna guys kung ipinapaliwanag muna sa kanilang lahat kung ano ba talaga ang kahalagahan ng bautismo. Bakit sila kailangan bautismuhan sa tubig? So, pagkatapos niyan, tsaka pa lang sila babautismuhan. Dapat malinaw sa kanila guys yung kahalagahan o kahulugan ng pagbabautismo. Yan po ay isang ordinansa na dapat nating sundan na maging ang Panginoong Hesus ay nagpabautismo kay Juan Bautista. So guys, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo kahit hindi namin kayo kasama dyan. Nag-enjoy kayo sa panonood ng aming video. So, <clears throat> marami pong salamat sa inyong lahat. At nawa, mga kapatid, mga kaibigan, ay kung hindi pa kayo nakakasubscribe sa channel na ito, ni God's Grace Channel, para mapanood ninyo yung mga susunod na video na upload pa namin para sa inyo. So ito guys, ang content na ganito ay hindi lamang po sa mga ganitong pagkakataon na ipapanood, kundi karamihan po ng content ng God's Grace Channel ay patungkol sa salita ng ating Panginoon. So guys, I encourage all of you na makinig kayo ng mga audio Bible. Yan, may mga mahaba yan kung gusto niyo pakinggan. Kung nahirapan na kayo guys magbasa ng Biblia dahil malabo na inyong mata, ang inyong paningin. So pwede po kayong makinig, no? Diretsuhan po yan. May mga video tayo niyan na buong buo. Halimbawa, aklat ng Mateo, buong buo po yun na mapapakinggan nyo ng napakalinaw. So guys, maraming salamat. Salamat sa iyong pakikinig at panonood. Purihin ang Diyos. Salamat, salamat. God bless us all guys. Bye-bye na ako sa inyo guys. Bye-bye na.